yan varian di, rambuyan. Asal kuyong rambuyan. Rambuyan yung mama. May nanalo pa. Kami yan. Adyan mo Eranto. Apply for Princessita. Apply Princessita. Asa na to si apply? Delvin na po. Alas si apply. Apply. Sa sanang

Okay. Mulesa, Jericho. Mulesa, Jericho. Wala? Wala? Kasang kamay mo, po. Basa, Jericho. Ito po, ito po. Ano yung Mulesa? Ayun po, isa-isa po. Yung Mulesa, tas yung kamay. Yun. Tapos ito, dasa. Sige. Talie o sani?